Ay, naka-video. Wait lang, naka-video.
Yan, dadalhin ko yung scooter ko ngayon sa kung saan ko siya binilan, saka sa supplier. Sana mabuhat ko talaga siya. Ayan. Sasakay ko siya dun sa aking sasakyan. Kita ba? So ito, hopefully magkasya talaga siya. So first time ko kasi ito isasakay dyan. So yan, sasakay ko siya dito. Tingnan natin kung kakasya. Yan, yan. Okay. Tingnan ko kung kasya siya. So yan. Saka dun sa kabilang side. Okay. We'll see kung kakasya o hindi. Mukhang hindi yata kakasya. So, ang kailangan kong gawin, lagay ko muna dun yung mga gamit ko. At ibaba to ang setup. So, ilalagay ko to dun. Kasya kaya? We'll see. Yan, naakyat ko siya. Sa pamamagitan nito, sinampa ko muna dito yung gulong. Tapos pinaikot ko lang siya dyan. So yan, success. Sa loob na siya. Yan, so dadalhin ko na to sa shop. Okay, bye.
Sumama sa vlog mo.
Ayan o, scooter, dadalhin ko na siya. Hinatid ko muna si madam sa work. And dito sa Pasay. And then yan, didiretso na ako sa motor electric scooter. Pa ako kay Jose Rizal. Kasi sa Manila yung scooter shop. So yan, padaan pa ako dito. So actually, ang layo pa pala. So yung scooter shop pala ay sa Bambang. Sa Bambang pala siya. Ongpin. Oh, ngayon lang at nakarating dito sa Ongpin. Nice, ang ganda. Ang cool. Ang cool, oh. <laughs>